Bakit hindi prinoklama itong Duterte Youth Party List? At bakit tama lang, ha? Tama lang yung ginawa na yan ng COMELEC na wag itong iproklama, ha? Kasi may nagtatanong sa atin, "Attorney, anong grounds ba? Anong dahilan?" Ha? So yan ang pag-usapan natin. Actually, yung dalawang party lists na yan, pareho ang ground sa dalawa na yan, may mga pending disqualification cases. Kumbaga, may mga hindi pa nare-resolba na diskwalifikasyon sa dalawang party lists na yan. Itong Duterte Youth Party List at saka yung BH, Bagong Henerasyon. Kaya ayon sa COMELEC, i-resolve muna nila yung disqualification cases na yan bago nila desisyonan kung ipoproklama ba talaga ang mga ito o hindi. Yung kasing mga prinoklama ngayon, yung mga walang kinakaharap na kasong disqualification. Ngayon ang tanong, ano ba itong Duterte Youth? Ano ba ang disqualification case nito? Alam nyo, mabigat, mga kabunyog, mabigat ang grounds o rason bakit na pinapa-disqualify itong Duterte Youth Party List na to. Sino ba ang nag-file ng reklamo laban dito sa Duterte Youth Party List? Mga ano eh, mga youth leaders ang nag-file eh. Ang abogado nila si Sixto Brillantes mismo ha, dating COMELEC chairman. Saka si Emil Marañon. Si Emil Marañon, magaling na election lawyer yan. Ha? Magaling na election lawyer yan si Emil Marañon. O siyempre, lalo naman na si dating COMELEC chairman Sixto Brillantes. Ano ba ang grounds o dahilan at pinapa-disqualify itong Duterte Youth Party List? Mga kabunyog, mga kababayan, may isinampang reklamo laban dito noong 2019 pa. O 2019 pa, 2019 pa, mga 5 taon mahigit ang kaso. Ano ang grounds? Hindi pala ito nag-comply sa requirements ng publication and hearing. Ano ba yung requirements na yan ng publication and hearing? Ano ba ang itong sinasabing publication and hearing? Alam nyo mga kabunyog, ang ating party list na bunyog, tayo ay dumaan diyan. Dumaan tayo sa hearing ng COMELEC at dumaan tayo sa publication. Ano ang ibig sabihin ng publication? Pagka nag-apply ka sa party list, magpapapublish ka ng petition mo, yung sinubmit mo sa COMELEC na petition for registration as party list, ipapublish mo yan sa dalawang national newspapers. Hindi mga tabloid-tabloid lang ha. Kailangan yung ano, yung mga National newspapers, general circulation. Ipe-present mo yun sa COMELEC na nag-publish ka nga at mayroon kang affidavit ng publication. Oh, talagang kailangan yon. Pag wala noon, hindi ka pwedeng maging ano, hindi ka pwedeng tumakbo sa party list. Nasa batas yan. Bakit kailangang i-publish yung petition mo? Kasi kung may nagkukontra sa petition mo, malalaman ng publiko dahil nag-publish ka sa dyaryo ng petition mo. Requirement yon, publication. Yung pangalawang requirement, hearing. May hearing sa COMELEC. Ibig sabihin, yung dalawa na yan, requirement na yan ng hearing at publication, jurisdictional requirement yan. Ibig sabihin, hindi pwedeng wala niyan. Ito palang Duterte Youth, wala palang publication at walang hearing. Ay malakas kasi ito nung panahon ni Duterte. <laughs> Yan ang reklamo sa ano sa dito sa Duterte Youth Party List. Kini-question nila Attorney Marañon, magaling yan si Emil Marañon, magaling na election lawyer yan. Kini-question ng mga kabataan, ang abogado nila si Attorney Emil Marañon at si dating COMELEC chairman si Sixto Brillantes, kini-question nila, paano nakalusot ang Duterte Youth na maging registered na party list gayong wala itong publication? Hindi pinablish yung application niya. Pangalawa, walang hearing. Ay kaya lang, kailan kasi yan naaprubahan bilang party list? Panahon ni Duterte. Sobra naman kasi yung COMELEC pala noon, ano? Wala namang publication, walang hearing, inaprubahan na maging party list. Ha? <laughs> Oh, yan mga kabunyog ang nangyari dyan. Pero kung nakalusot sila nung panahon ni Duterte, ngayon hindi na. Kini-question na sila ngayon. Kaya, kumbaga, yung issue na yon ay hinihiling na ng mga youth leaders na resolbahin yon. Kasi hindi na-resolve ng COMELEC yan. Kumbaga panahon ni Duterte, parang tinulugan yung issue na yan. Ah. Pero hindi naman na-resolve ng COMELEC. So ngayon, hinahabol na sa COMELEC, i-resolve nyo yan. Kasi hindi registered party list yan. Kasi walang publication at walang hearing. Nung panahon kasi ni Duterte, hinayaan lang na sumali. Hinayaan lang na sumali. Oh, hindi, kumbaga yung petition noon for disqualification, tinulugan ng COMELEC. Eh mukha ngayon, itong kay Garcia, dinidikdik na ng mga youth leaders, yung mga complainants, na resolbahan nyo yan. Ano ba talagang stand nyo? Oh. Kaya hindi na pwedeng hindi ito. Kaya ang ginawa ng COMELEC ngayon, Medyo seryoso to. Seryoso ito kasi kapag hindi nakaupo ang Duterte Youth, may mga party list sa baba na makakaupo. Halimbawa, yung Philrica, yung Gabriela, hindi sila nakaupo ngayon. Ang pinaka-last na party list na nakaupo, yung Swerte. Pero kung madidisqualify ang Duterte Youth, makakaupo ang Philrica at saka Gabriela at saka yung isa pa. Yung isa pang party list. Ha? Kaya medyo ano ito, medyo importante sa COMELEC na ma-resolve na nila ito. Ah, kaya yan, mga kabunyog, mga kabayan. Salamat na lang sa COMELEC at hindi prinoklama. Sabi ng COMELEC, ire-resolve muna namin yung petition for disqualification.
Sa gitna ng batikos, di mo pinapansin mga bintang wala ng saysay. Tuloy ang misyon mo para sa bayan natin. Kahit anong husga, di nagpapaapi. Pero bakit ba sila laging may hanap? Kahit anong gawin mo, may masasabi pa rin sila. Pero ikaw, Bongbong, di ka nagpapaapekto. Tahimik na lumalaban, handang sumagupa sa dilim. O Bongbong Marcos, kalmado at matatag.